Makasaysayang araw, narito ang ating aralin sa AP7 Quarter 1, Week 1, Part 2, ang pisikal na heograpiya ng Timog Silangang Asya. Bago ang ating pagtalakay ay isagawa natin ang balik-aral. Para sa bilang 1, 2 at 3, punan ng mga kinakailangang salita ang bawat patlang. Ang salitang heograpiya ay hango sa wikang Greek na blank. Ang blank ay nangangahulugang lupa, samantalang ang graphene ay blank. Ito ba ang mga sagot mo para sa unang bilang ay geografiya, pangalawa ay geo, at pangatlo naman ay sumulat? Kung ito ang mga sagot mo, mahusay. Para sa bilang 4, ito ay nangangahulugang sumulat ukol sa lupa o paglalarawan ng mundo. Husay, ito nga ay heograpiya. Ikalimang bilang, ang Timog Silangang Asya ay matatagpuan sa timog ng mainland China, silangan ng Timog Asya at Bay of Bengal, kanluran ng Oceania at Pacific Ocean, at hilagang kanluran ng blank. Ikaw ay tama, ito nga ay Australia. Para naman sa bilang 6 at 7, ito ang sub-region sa dalawang magkaibang bahagi ng Timog Silangang Asya. Ito ba ang mga sagot mo, Mainland Southeast Asia at Insular Southeast Asia? Mahusay kung ito ang mga sagot mo. Para naman sa gawain ito na ating igrupo, isulat sa tamang hanay, mainland o insular, ang mga bansa sa Timog Silangang Asya. Narito ang mga pamimilian: ang Brunei Darussalam, Cambodia, Indonesia, Laos, Myanmar, Pilipinas, Singapore, Thailand, Timor-Leste, Vietnam, kanlurang bahagi ng Malaysia at silangang bahagi ng Malaysia. Mahusay, ito nga ang mga bansa sa mainland Southeast Asia at Insular Southeast Asia. Para sa mainland, ito ay ang mga bansang Cambodia, Laos, Myanmar, Singapore, Thailand, Vietnam at kanlurang bahagi ng Malaysia. Para naman sa Insular Southeast Asia ay ang mga bansang Brunei Darussalam, Indonesia, Pilipinas, Timor-Leste at silangang bahagi ng Malaysia.
Dahil nasagutan ninyo ng tama ang ating mga gawain, simulan na natin ang ating pagtalakay kung saan ito ay tungkol sa klima at vegetation cover ng Timog Silangang Asya. Ang ating kasanayang pampagkatuto ay naipaliliwanag ang mahalagang ginampanan ng katangiang pisikal ng Pilipinas at ng rehiyon sa pagbuo ng sinaunang kasaysayan at kalinangan ng mga mamamayan sa Pilipinas at Timog Silangang Asya. Para sa mga paksa, ito ay ang pagpapaliwanag ng mahalagang ginampanan ng katangiang pisikal ng Pilipinas at ng rehiyon sa pagbuo ng sinaunang kasaysayan at kalinangan ng mga mamamayan sa Pilipinas at Timog Silangang Asya at epekto ng katangiang pisikal ng Timog Silangang Asya sa pamumuhay ng mga tao. Sinasabi ngang mahalagang pag-aralan ang topografiya dahil ito ay tumutukoy sa pag-aaral ng katangiang pisikal ng daigdig kabilang ang mga anyong lupa at anyong tubig. Ano nga ba ang tinatawag nating klima? Ang klima ay tumutukoy sa karaniwang panahon o average weather na nararanasan ng isang lugar sa loob ng mahabang panahon. Ayon sa World Meteorological Association, ang panahong nasasaklaw ay karaniwang nagtatagal ng 30 taon. Klima ng isang lugar ay naaapektuhan din ng iba't ibang mga salik. Pangunahin sa mga ito ay ang lokasyon ng isang lugar sa mundo. Gayon din ang topografiya tulad ng pagkakaroon ng kabundukan, uri o dami ng halaman tulad ng pagkakaroon ng kagubatan o damuhan, at maging ang lapit o layo ng isang lugar sa mga anyong tubig. Nakikibagay ang tao sa klimang mayroon sila sa kung paano sila mamumuhay. Ang kalakhang Timog Silangang Asya ay nakapaloob sa zona ng klimang tropical maliban sa pinakahilagang bahagi ng Myanmar na nakalagpas sa hilaga ng Tropic of Cancer na nakararanas ng init at mahalumigmig na tag-init at taglamig na klima. Ang kabuuang rehiyon na nakalatag sa klimang tropical ay nakararanas ng panahon ng tag-init at tag-ulan. Ito ay nasasaklawan ng monsoonal na sistema ng panahon kung saan ang hangin ay nag-iiba-iba ng direksyon kada 6 na buwan na nagiging sanhi ng matinding pag-ulan o matinding pag-init ng panahon. Karaniwang nararanasan sa Timog Silangang Asya ang temperaturang mataas pa sa 25 degrees Celsius sa buong taon. Ang panahon ng tag-ulan sa rehiyon ay nararanasan mula sa buwan ng Mayo hanggang Oktubre o Nobyembre, samantalang ang tag-init naman ay nararanasan mula Disyembre hanggang Abril.
May tuwirang ugnayan ang klima at topografiya sa vegetation cover ng rehiyon. Ang vegetation cover ay ang uri o dami ng mga halaman sa isang lugar tulad ng pagkakaroon ng kagubatan o damuhan na epekto ng klima nito. Ang madalas na pag-ulan at mainit na klima sa rehiyon ay nagbunga ng marami at kakaibang uri ng vegetation cover na napangingibabawan ng mga punong lumikha ng mahalagang kagubatan. Ang vegetation cover sa Timog Silangang Asya ay nauuri sa dalawang pangkat. Ang kagubatang tropical evergreen sa mga kapatagang lupain na malapit sa Ecuador at ang tropical deciduous o kagubatang monsoon sa mga lupaing nakararanas ng tagtuyo. Ang kagubatang tropical evergreen ay kakakitaan ng magkakaibang taas at uri ng puno at halamang kabilang sa uri ng Dipterocarpaceae. Ang ganitong uri ng kagubatan ay karaniwan sa Cambodia, katimugan ng Vietnam, Thailand at Pilipinas. Sa Pilipinas, ang ganitong uri ng mga puno ang kilalang pinagmumulan ng mga kahoy na apitong, bagtikan, lawan, tanjil, giho, at yakal. Samantala, ang kagubatang deciduous naman ay karaniwang matatagpuan sa silangang Indonesia, Myanmar, Thailand at Laos, kung saan ang dami ng ulan ay hindi lumalagpas sa 80 pulgada. Karaniwan sa ganitong uri ng kagubatan ang punong teak. Ang punong teak ay kapansin-pansing matatagpuan din sa Pilipinas. Ito ay punong endemic ng kahoy na molave. Bukod sa dalawang uri ng kagubatang nabanggit, matatagpuan din ang mangrove belt o palumpon ng bakawan na karaniwan sa baybaying pook ng mga bansa sa rehiyon. Halimbawa nito ang tinatayang 360,000 hektaryang kagubatang mangrove sa daigdig na tumutubo sa tubig alat. Ipinagmamalaki ng Pilipinas ang pagkakaroon ng 46 na uri nito. Matatagpuan din sa Timog Silangang Asya ang tinatawag na kagubatang upland na karaniwang katatagpuan ng mga puno ng maple, oak, at magnolia na matatagpuan sa mga gilid ng hanay ng mga bundok sa rehiyong mainland. Ang kagubatang upland ay matatagpuan din sa Pilipinas, partikular na sa tubig saluran ng Dotinga sa Gabaldon, Nueva Ecija at Upper Pulangi sa Bukidnon, Mindanao. Dahil sa pagkakaiba ng topografiya pati mga vegetation cover sa Timog Silangang Asya, ay nagkakaiba-iba rin ang uri ng pamumuhay at kabuhayan ng mga tao rito.
Mahalaga ang bahaging ginagampanan ng iba't ibang uri ng topografiya, klima at vegetation cover sa pamumuhay at kabuhayan ng mga tao sa rehiyon. Narito ang ilan sa mga epekto ng katangiang pisikal ng Timog Silangang Asya sa pamumuhay ng tao. Ang mga ilog ay sentro ng buhay ng milyong tao sa rehiyon. Ito ay nagkakaloob ng pagkain, tubig tabang, masaganang taniman, transportasyon, libangan, at iba pa. Ang mga lunas at tubig saluran ng mga ilog na ito ay nagkakaloob din ng masasaganang sakahan at produktibong pangisdaan na nakakapag-supply ng 80% rutinang pangangailangan ng tao sa rehiyon. Samantala, ang lupaing sakahan sa rehiyon ay nagsisilbing tirahan ng maraming tao. Sa mga pook na ito ay sinasaka ang maraming uri ng binhi ng palay at iba pang produktong pagkain na sumusuporta sa lumalaking populasyon ng mga bansa sa rehiyon. Karaniwan ang pagsasaka sa wet rice paddies tulad ng sa Pilipinas. Ito ang nagiging sanhi ng permihang paninirahan na siyang nakabubuo ng pagsasama-sama ng mga magsasaka sa isang higit na maunlad na pamayanan. Dahil dito, nalilinang ang isang pagkakakilanlang uri ng buhay at tradisyon. Malaki rin ang kinalaman ng klima sa naging uri ng pamumuhay ng mga tao sa rehiyon. Palay ang pangunahing pananim sa rehiyon dahil ito ay angkop sa klima ng rehiyon. Pinatutunayan nito na ang produksyon ng tanim ay naaayon sa klima ng isang lupain. Gayunpaman, may mga pagkakataon din namang nakagagawa ng paraan ang mga tao na makawala sa restriksyon o limitasyong maaaring idulot ng klima sa mga pananim sa isang pook. Nagdudulot din ng pinsala ang klima ng rehiyon sa buhay ng mga tao. Ang pagdaan ng bagyo sa Pilipinas o saan mang lupain sa Timog Silangang Asya ay nagiging sanhi ng pagkasira ng mga pananim at ari-arian at pagbuwis ng buhay ng maraming tao. Sa kabilang dako, ang mga rehiyong maaaring ligtas sa lupit ng malalakas na bagyo ay nagdurusa naman dahil sa kawalan ng tubig at ulan. Ang hindi pagdating ng inaasahang pag-ulan sa rehiyon ay maaaring maging sanhi ng nakamamatay na tagutom at labis na kahirapan tulad ng naganap sa Cambodia. Ang matinding bagyo sa rehiyon ay karaniwang dumarating sa buwan ng Agosto hanggang Setyembre. Ayon sa Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration o PAGASA, Ang pinakamatinding bagyong tumama sa Pilipinas ay ang bagyong Haiyan o Yolanda na naganap noong Nobyembre 2013. Ito ay nagdulot ng pagkasira ng kabahayan, gusali at ari-arian na nagkakahalaga ng 95.5 billion pesos at ikinamatay ng humigit kumulang sa 6,300 na mga tao. Samantala, ang pagtaas naman ng temperatura sa Timog Silangang Asya ay nagiging sanhi ng pagbaba ng kapasidad ng mga magsasaka na magtrabaho sa palayan. Dahil dito, bumababa ang produksyon at supply ng pagkain. Ito ang isa sa mga nagiging sanhi ng pagtaas ng presyo ng bilihin batay sa mga pag-aaral. Ang insidenteng ito ay nagiging sanhi ng 5% ng pagtaas ng presyong pambayad sa magsasaka at 5% rin ng pagbaba ng produksyon. Ang pagputok ng mga aktibong bulkan, ang paggalaw ng mga fault zone at manakanakang paglindol ay nagdadala ng takot o pangamba sa mga tao sa rehiyon. Ang matinding pagbuga ng mga bulkan ng gas, abo, lava at bato ay nakasisira ng mga panirahan, pananim at infrastruktura. Higit sa lahat, ito ang nagiging sanhi ng pagkakasakit ng mga taong naninirahan malapit sa mga bulkan. Patunay rito ay ang pagputok ng Mount Pinatubo noong 1991 na naging sanhi ng pagkasira ng bilyong dolyar na ari-arian, pagkamatay ng mahigit sa 800 na mga mamamayan at pagkasira ng halos 8,000 na mga kabahayan. Ang ganitong pangyayari ay nagiging sagabal sa pag-unlad ng isang bansa na kinakailangang unahin ang pagkakaloob ng agarang tulong sa mga tao. Matapos ang pagtalakay natin tungkol sa klima at vegetation cover ng Timog Silangang Asya, isagawa natin ang pagtataya. Ibigay ang salita o mga salitang kinakailangan sa bawat bilang. Una, ito ay tumutukoy sa karaniwang panahon o average weather na nararanasan ng isang lugar sa loob ng mahabang panahon. Tama, ito nga ay ang klima. Para sa ikalawang tanong, ito ay pag-aaral ng katangiang pisikal ng daigdig, kabilang ang mga anyong lupa at anyong tubig. Topografiya ba ang sagot mo? Mahusay, ito nga ay topografiya. Ikatlo, ito ay ang uri o dami ng mga halaman sa isang lugar tulad ng pagkakaroon ng kagubatan o damuhan na epekto ng klima nito.
Napakagaling, ito nga ay vegetation or vegetation cover. Para naman sa ikaapat na bilang, ito ay ang dalawang uri ng vegetation cover sa Timog Silangang Asya. Mahusay, ito nga ay ang kagubatang tropical evergreen at ang tropical deciduous o kagubatang monsoon. Ikalima, ano-ano ang maaaring epekto ng katangiang pisikal ng Timog Silangang Asya sa pamumuhay ng tao? Magbigay ng dalawa o higit pang mga sagot. Narito ang ilang mga sagot. Ito ay ang pagkain, tubig tabang, masaganang taniman, transportasyon, libangan, nagkakaloob din ng masasaganang sakahan at produktibong pangisdaan na nakapagsusupply ng 80% protein ang pangangailangan ng tao sa rehiyon. Bukod dito, may mga negatibo din itong epekto tulad halimbawa ng bagyo, kawalan ng tubig, pagtaas ng temperatura at pagputok ng mga aktibong bulkan. Muli, ang ating tinalakay ay ang pisikal na heograpiya ng Timog Silangang Asya, ang klima at vegetation cover ng Timog Silangang Asya, kasama ang epekto ng katangiang pisikal ng Timog Silangang Asya sa pamumuhay ng mga mamamayan nito. Laging tatandaan, mag-aral is fun sa Aral Fun. Narito din ang mga references na ginamit sa pagtalakay.